Bro!
Ating ko papasok siya.
Hindi na, hindi na papasok yan.
Saan kaya yan?
Okay, Carding, kailangan mo lumakas ha para pag may dayo. Sige, Sargo, Carding.
Okay.
Gamitin mo yung ano, yung bazooka shot mo. Side ball?
Side ball.
Side ball.
Carding, Carding!
Uy, bakit?
Halika. May dayo.
Meron na naman tayo pagkakapirahan.
Oo, katulad na karaan. Ito naman, sobrang galing nito. Nag-champion daw siya.
Sige, Tonyo, tawagin mo.
two hundred K.
Yeah! Yeah! Carding, oh! Yeah!
Pabot ako ng tako ko.
Ay, may tako.
Boss na ako, boss.
Eh, Carding, magkano yung pusta? Kasi all bet daw siya, kahit magkano daw.
Kahit magkano?
Sandal libo.
one hundred K na nakaraan, itaasan mo.
two hundred K, Carding.
three hundred natin, three hundred K.
O three hundred K.
Gay.
Boss, meron ako sariling ano ha, may spotter ako. Meron, sabi mo na sa kanya.
Spotter ako ng bilyaran na to talaga. Eto ha, makinig ka dahil dayo ka, papaliwanag ko sa'yo yung mga rules natin, ha? Kilala mo ba si Carding? Ang pinakamagaling sa bilyaran namin?
Hindi ko kilala yan.
Ako nga.
Hindi mo kilala, dumadayo ka na hindi mo kilala. So ako magiging spotter nyo, ganito, meron tayong rules dito. Ha? Nung nakaraan kasi, nagrereklamo sila, pag nagreklamo daw, bad shot eh. 'Di ba? Maraming mga nagtataka, reklamo ba?
Sa comment section.
Oh, sa comment section marami magagalit, nagtataka. Ba, ano magreklamo ka, bad shot, naiinis sila. Eto, may bago tayong rules. Wala nang bad shot, bad shot.
Paano yun? Kahit anong tirahin niya?
Basta si Carding, ha?
Kahit anong tirahin niya?
Pwede ka magreklamo, magreklamo ka ang gusto mo, basta walang bad shot yun.
Ano, mahirap ata yan ah.
Ano, kakasa ka ba?
Sige.
Kasa na iyan! Kasa na iyan!
Kung talagang magaling ka, lalaban ka.
Kasa na iyan!
Sige, kasa, kasa, kasa yan.
Okay.
Tignan natin kung meron ko talagang tumbok.
Carding!
Carding.
Carding! Carding!
Mayabang ka, di pa nga nag-uumpisa yung laro eh.
Carding!
Bakit?
Okay, dahil mamaya na kayo mag-away.
Bakit din?
Paluin kita ng tako, ha? Huwag mo ako maloko, loko, loko.
Bilyar ka na.
Uy, tubig tayo kung sino si Sargo.
Hindi, ganito. Wala nang tubig-tubig dahil ikaw yung dayo, si Carding ang sasargo.
Oh.
Yun!
Sige, wait lang.
Carding!
Pagbigyan ko lang to, ha.
Carding!
Okay.
Carding!
Pagbigyan kita. Oh.
Talo ka talaga.
Talo ka. Akin ng three hundred K.
Uy, wala pa, di pa nga nag-uumpisa eh.
Kala ko, tapos na eh.
Ba't tumatubig pa lang, Carding?
Okay, sige, sige, sige.
Eh, Carding, magbigyan mo.
Sige. Sargo Carding, let's go.
Wow!
Hell no!
Onse.
Onse.
Ha?
Wow!
Onse.
Pinawi niya ng kamay eh.
Ha? Good shot.
Good shot!
Good shot.
Tirang uno.
Ubus ata to kay Carding. Lima ata mapapasok niya.
Ang galing ni Carding.
Bro! Pasok yung tres!
Ha?
Hoy!
Tulungan kayo ah.
May spotter, bawal magreklamo. Good shot.
Good shot!
Ano, budget ba ako?
Hindi, good shot.
Good shot!
Walang bad shot.
Good shot!
The pool!
Nakakasama sa rules yan eh. Magagalit sa akin yung mga tao pagka sinabi kong bad shot eh. Wala tayong bad shot.
Carding! Carding! Parang awa mo na, tirahin mo naman to kung papasok talaga kasi dikit.
Kaya, imposible yan, imposible yan. Imposible yan.
Atangin ko yan, atangin ko yan.
Atake mo, Carding.
Ayun o.
Imposible yan.
Magic yan, magic.
Uy! Gago!
Uy, uy,
Ha?
halatang halata na eh.
Ano yun?
Grabe ka, Carding!
Yun oh.
Ginaganyan niya eh.
May nakita ba kayo?
Wala, wala, wala!
May nakita ka?
Ah,
Wala.
Wala, wala, wala!
shot.
Wait lang ah.
Maduga ka.
Kasi kung titirahin ko tong uno, nakaharang yung G's.
Eh di tanggalin
Nakahara.
Uy, bakit tanggalin?
natin, Carding. Walang problema yun. Lagyan natin medyo sa butas.
Good shot!
Ba't tinanggal?
Spotter. Good shot.
Passer yan, oh.
Spotter. Ako yung spotter dito eh. Di ba? May sarili tayong spotter.
Madaya ka!
Uy!
Huwag nyo ano eh.
Baka hindi mo alam kung sino, sino tinatabla-tabla mo dito.
Sige na, sige na!
Dumayo ka, uuwi kang walang pera. Kupal ka ba?
Okay,
Oh!
Carding!
maganda usapan natin.
Carding!
Carding! Carding! Carding! Saging! Kalaping!
Game.
Dayo-dayo ka pa kasi.
Uno.
Uno.
Papapasukin ko. Saan mo gusto papasukin?
Sige, pili ka.
Dun sa dulo!
Pinagbibigyan ka na ni Carding.
Sa dulo!
Dito, dito,
Dito.
Yan, yan.
Pagkakataon mo na yan para sumablay.
dito, dito.
Tignan kaya natin kung papasok siya.
Hindi na, hindi na papasok yan. Uy!
Ha?
Pumasok pa yun!
Ano yun? Ano yun?
Wala na, budget na yan!
Uy!
Wait lang, wait lang. Wala tayong bad shot. Good shot!
Good shot! May spotter, may spotter!
Good shot!
Spotter oh, ano yun?
May rules, sinabi ko naman sa'yo, good shot lahat. Wala tayong bad shot. Ito naman, oh.
Dos, ano dos?
Ang galing ni Carding!
Dos?
Dos!
Dos.
Dos.
Dos Carding! Saan mo papasukan yan, Carding?
Uy, nagtatago uy!
Huwag ka na magpa...
Uy!
Tisa!
Huwag ganyan-ganyan dito sa harap ko!
Huwag mo ano eh, huwag mo ano eh.
Madaya ka!
Para kayong mga swordsman.
Dos.
Dos!
Dos.
Tirang dos, Carding!
Ayan. Saan kaya yan?
Uy!
Madami!
Ang dami yan!
Madami!
Ang dami yan!
Dami Carding, nilipat mo yung iba.
Ang dami. Lipat mo iba.
Nagsisikan!
Siksikan na nagsiksikan. Grabe naman yung tira mo, ang galing mo, Carding!
Nagsiksikan, isang, isang tira, anim pasok.
Wow!
Isang ang cheer sa akin dyan.
Carding! Carding! Wala ding! Carding! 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 Carding!
Daya na to, ayoko na, tabla na to!
Walang tabla!
Uy.
Uy!
Walang tabla,
Daya na eh!
Tabla talo yan, tabla talo yan, boy.
nasa akin pera mo.
Tabla talo ka, nandiyan na yung pera mo eh.
Nasa akin pera mo, walang tablahan yan.
Hmm.
Sa tingin ko, tatlo mapapasok niya.
Hindi, one ball ko lang to.
Oh, one ball.
One ball.
Wow!
Galing mo, Carding!
Ano madaya?
Sige na! Sige na! Sige na, tapusin mo na!
Ito eh.
Sabihin mo, may daya.
Kaya mong tapusin!
Ha?
Uy, doblete!
Ano yung Carding? Sinusukat mo?
Trick shot?
Doblete!
Trick shot yan, boy.
Maalog yung ano ah.
Ha?
Maalog to ah.
Hindi ah.
Uy, good.
Hindi.
Papalo. Dito. Suwing ko to ah. Wait lang. Kasi pag pinasok ko to dito, may possibility na matamaan to.
Sige.
Oh!
Wow!
Nasukat mo yun?
Wait lang.
Grabing calculation yan!
Naisip mo pa yun?
Uy, ano yun?
La!
Ano yun?
Ay,
Uy!
Ba't mo?
tangin na sa hangin eh.
Ang lakas ng hangin.
Sa hangin, hinangin, hangin.
Lakas!
Ano ba?
Nag-shoot ako eh!
Hindi, kaya pala eh, nakatutok yung electric pan, ano, Carding?
Ano mo electric fan?
Patayin mo nga,
Kaya mo muna.
Ayan, tutok mo.
patayin mo nga!
Yan.
Ito na lang, ito na lang. Kaya pala.
Kaya pala eh.
Kaya pala. Ito. Sige, Carding, tirang dos.
Wow!
Wow!
Carding!
Carding! Carding!
Tirang singko.
Carding! Tira singko.
Tirang singko.
Cinco.
Mahirap yan.
Mahirap, mahirap yan.
Mahirap yan!
Gago.
Ulo!
Nilipat, dito lang yan.
O sige, sige.
Mahirap, nahihirapan yung ano ko!
Eh kaya nga, kahit di naman ako nahihirapan dyan eh.
O sige, sige. Pagbigyan natin, pagbigyan natin.
Oh, sige, pagbigyan na natin, Carding.
Pagbigyan natin.
Sigurado ka, ayaw malipat ko dito?
Hindi na, hindi na.
Huwag mo na ilipat! Sumablay ah.
Wow!
Flying shot by Carding!
Diba? Gumano, no?
Carding!
Pasok ko. Diretso.
Carding! Carding!
Diretso yung bola eh.
Friend!
Uy, gago, tutok!
Uy, gago!
Uy, tutok!
Tutok kayo!
Tutok yan!
Napakadali niyan.
Napakadali niyan, boy!
Ikaw magreklamo, diretso yung bola eh.
Hindi.
Pasok na oh.
Pagkatira ko
Ang ina, dito lang yun ah. Madaya to,
Bad shot, bad shot yan!
Ang ina nito, bobo tumingin, oh.
madadaya kayo ah.
Tumingin.
Tumingin ka sa ano?
Tayo, tayo, good shot, good shot.
Good shot. Good shot.
Aray ko.
Wow!
Last ball, siyete.
Tutok pa oh!
Last ball.
Tutok pa oh!
Patirahin mo naman ako.
Tutok pa oh!
Patirahin mo naman ako.
Tisa muna, idol, tisa.
Tisa, tisa, tisa.
Tisa, tisa, tisa.
Tisa muna, idol.
Sobrang intense na nito. Bigyan nyo ng intense na sound.
Woo! Dun, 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 dun.
Ito na!
Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun.
Oo, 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 oo. Tama, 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 tama. Huwag ayusin niyo yung palagautit.
Carding! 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 Carding!
Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot, cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.